Yan na po mga lalabs, ang ating ano nga ito, talong po. Yan po ang ating talong mga lalabs. At dito po ay ang ating mga ano po yan, mga yung pidada po na pointed siya. Yan po. Tapos mayroon ako ditong ano na yan o, nakita nyo yan. At saka yan, ano po siya, nakalimutan ko, violet yan ang buto na yan eh. Ano siya yung ano nga ito, sitaw yan o, nagtubo, pero hindi ko na yan, mamatay na lang yun dyan siya kasi hindi ko pa yan malipat, no? Yan po mga lalabs. Tapos nilagay ko muna dito sa bintana. Tapos yan, no? Yung sili pa yan, ito yung sili yan na nakaraang taon pa. At ito, bahala na kung ano yan. Yung mga ano yan, yun nga yung ano, yung pidada na pointed siya, mahaba, no? Kaya yan mga lalabs ang ating ano dyan. Mga buto na tinapon lang natin yan pag magbili tayo. Oo, kaya yan, hindi na natin kailangan bumili, no? Magantay na lang tayo yan kasi pag kumpleto na yan na may mga dahon na, ilipat ko yan pa isa-isa sa ano nga ito, sa maliliit na paso. Para doon na naman patubuin na hanggang lumaki, hanggang pag maganda ang panahon ay malipat ko na po sa lupa. Tapos ito yung ating ano namatay, nilagay ko lang dyan, no? Pero yan, may isa na tumubo. Yung binili kong gumamela, yan, no? Yan. Yan. Kaya yan mga lalabs, ang update muna dyan sa ating mga tanim. Ito po siya ay ang ano nga ito. Yan po ay ang sinya, no? Yan, no? Yan. Yan po ay ang mga sinya na yan, yan, no? Yan. Iwan ko bakit dyan lahat tumubo, oh. Ba't dito wala, no? Yan po ang mga sinya na bulaklak, inano ko. Iwan ko bakit dito wala tumubo, no? Blanco dito lahat nag-ipon. Kinalat ko naman yan, ah. Ayan. Diba?
Tapos ito naman ang ano ko, oleander ba ito? Sa amin tawag dito. Ang tinanim ko, marami pa ako doon sa tubig. Hindi ko pa nilipat sa paso. Tingnan niyo mga lalabs, ang ganda ng tubo niya. Makikita mo na tumutubo siya kasi may bagong mga talbos. Oh, yan oh. Oh, yan. Nagkatalbos po siya. Yan po. Malamig po ang ating kamay, kaya mabilis po tumubo. Mga lalabs na. Kita niyo po yan. Nilagay ko lang muna yan dito. Banda dito sa stair house kasi lumamig po bigla. Tapos ito naman yung dalawa ko dito. Yan po. Malalaki na. Yan. Nilinis ko na po. Tingnan nyo. Malinis na po yung ilalim niya. Pero yung paso na iyan ay lilinisan ko po yan. Pag maganda na ang panahon, pag summer na. Tapos ilagay ko yan sa malaking paso. Tawag sa amin dito ay oleander. Oleander. Yan po mga lalabs. No? Kaya ano na lang, kita-kits. Ito po oh, mga lalabs oh. Nakita niyo po yan. Yan oh. Yan. Yan. Yan po. Yan. No? Kita nyo naman kahit papano. Parang mga damo pa lang kaliliit yan, no? Yan. Yan po. Yan. Yan po ay bawang. Tinanim ng asawa ko. Ang bawang po ay laban yan sa ano, sa winter. Kaya pag namunga na yan, mamulaklak na dyan, malaglag lang yung bulaklak ya, tutubo na naman yan the next year. Opo. Tapos ito yung taniman ko ng mga talong dyan, kamatis, sitaw, at kung ano-ano pa mga lalabs, no. Malinis na po siya. Tapos maganda po yung balat ng walnuts ay itapon po sa garden. Maganda po yan sa lupa. Tapos ito mga lalabs, no. Yan. Yan po. Nalinis na po yan, no. Nalinis na yung ano natin dyan. Yan. Ginupitan na ng asawa ko. Itamang-tama. Pagkatapos niya gupit, umulan. Kaya maganda ang tubo. Tapos ito nga, mahal yan pag ang ano, binibilhin mo. Pero iwan ko, ginagawang cake yan. Pwede din lagay yata yan sa nilalagay nila dito sa isda tapos gataan. Tapos ito nga yung tawag dito nila Maggi. Tapos ito yung chives ko, ho. Mga lalabs. Namulaklak lang, masarap, masarap po yan sa asparagus. Baka next week, Wednesday, ano, sumisibo lang yan eh. Hindi yan namamatay pag winter, mga ano lang yan, tutubo ulit pag ano. Tapos ito mga lalabs, <laughs> ito po, the last year ko pa to ito, tinanim yan. Tingnan nyo po. Yan po ay bawang. Tingnan nyo. Laban po yan sa winter. Tumutubo lang siya pagdating ng, ay naku, Diyos ko. Ang sapatos ko, sorry. Nadumihan. Linisan ko na lang pagpasok ko. Tapos ito mga lalabs, kahit papano, may tinanim kami dito na konting ano nga ito, sibuyas. Yan po mga lalabs. Yan, yan. Ang tataba dyan, oh. Parang namulaklak na nga yan, oh. Yan ang mga taba. Kahit papano mayroon. Yan, ito maliliit. Ang asawa ko po yan nagtanim. Ito bawang ito. Ah, oo, bawang. Yan lang yan, ano dyan. Ang sibuyas bombay yan. Pero dito banda, yan. Bawang na po yan. No? Mga lalabs. Tapos, malinis na dito. Linisan ko na lang yung aking ano, sapatos pagpasok. Yan po mga lalabs, oh. Yung puno ng mangga na yan, yan. Ang apat. Hindi pa na ano ng asawa ko. Kalkalin niya daw yan eh. Tanggalin niya yung puno. Tingnan niyo mga lalabs, oh. Diba? Ang ganda ng bulaklak ng apple. Oh. Yan, pink na pink. Parang bulaklak din ng ano, nga ito, piras at saka cherry. Kaya yan, mga lalabs, no? Diba? Linis na dito. Yan. Kaya, yan. Ang ating update for today, no? Dito hindi pa namin nalinisan kasi hindi pa maganda ang panahon nga. Kaya yan.
Ito marami pa dito tulip. Yan. Ito magandang bulaklak na ito. Yan. Parang rose. Na ano siya sa lamig. Yan. Yan. Maganda yan. Kaya, di ba? Ito po mga lalabs, nilagay ko po sa timba. Yan po ang pidadang mahaba, yung pointed siya. Tapos ito yung ox, ano, tomato. Kaya kahit tumubo lang dyan sa may tomato 20 o 10, good na po yan. Tapos ito sa pidada, marami po tayo at mayroon pa doon sa kabilang paso, no? Mga lalabs. Kaya hanggang dito na lang mga lalabs. My vlog for today. Nilagay ko lang dyan, no? Timba lang po ito. Thank you so much sa mga support nyo po. Love you all.